Oh, Raymar na.
Dito na yun ng six hundred yun.
Ah! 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 Ah!
Tandaan mo, ikaw may gawa niyan.
Ikaw ang makita yan eh. Dinamihan mo pa mantika ah.
Para sa kanya talaga yun.
Oo, tuwa sa paglagay ng mantika eh. Sige. Kaya, kaya.
Nanghina, nanghina. Woo!
Hindi kinaya ng anak, yung papa naman!
Para sa six hundred. Kaya niya yan.
Kaya niya yan. Ah, so, ah, ganun pala yung technique. Ah!
Konti na lang. Pahinga, pahinga.
Kaya yan, kaya yan. Yan no, lapit na.
Konti na lang.
Gamay naman!
Andun na eh.
Kaya, kaya. Isa pa.
Yan, yan!
Isa pa, isa pa. Kaya, kaya, kaya.
Sige, ayan na, ayan na.
Kaya, kaya, kaya. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kapitan mo man.
Sige pa, sige.
Alay na, alay, alay.
Na ganun na eh.
Napunasan na. Napunasan na. Napunasan na eh.
Ah. Ah.
Ayun na, dali na.
Dali na yan, dali na.
Dali na.
Konti na lang, konti na lang.
Uy, uy, uy.
Ay, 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 ay. Let's go, let's go.
Uy!
Let's go, let's go. Ganda, ganda. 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 Konti na lang, sige. Sige, tuloy. Angat, angat.
Pero magkakasya sa tatay niya.
Angat, angat.
Madadali niya yan. Ayan o.
Angat, angat. Konti na lang, oh. Konti na lang, sige. Angat, angat. Angat, angat. Angat.
Hinay-hinay!
Baway.
Hinay-hinay!
Tuyok, tuyok. Ay, ang galing oh. Tuyok kay parang makuha ng kuan. Bahala sa kuan ingon sige na, mapahid na.
Dagan mo kay matigas taas.
Oh, mapahid. Na.
Hindi yan matutuyo sa itaas eh.
Dali na yan, dali na yan.
Lumalabas.
Dali yan, dali yan, dali yan. Dali yan, dali yan. Anong buko, Hawid? Anong buko?
Sumapit ka ng gano'n.
Dali!
Yay! Ang galing! Yes, yes. Ano masasabi mo, sis?
Papakatering na lang sa susunod.
Gerald, malapit ka na humiga dito.
Ta total, saan ba nakalagay yung mga video na umakyat kayo ng Mount Mulag? Sabi, edit ko doon pang vlog mo.
Oo nga, kay Nash.
Kanino bang nakasave na cellphone?
Kay Nash.
Eh di sa cellphone na na siya mag-edit.
Oo, tas marami kasi sa phone niya.
Ay, huwag mo na tali, check.
Hi, Tibeng. Ate Meng? Ate Beng. Ano pong name niyo?
Baliling.
Ah, Balileng. Hi, Shy.
Ay, hello po.
<laughs> Itong vlogger namin dito. <laughs> Kasi nagkakatay ng baboy. Ay, nagbibideo.
Andun po.
Mehe.
Hi, kuya. Ilang hours po yan bago maano?
Depende yan.
Ah, depende po.
Siguro launa.
Kumain na po kayo. Ayan, kuya, ang request mo, mahabang video. Kaso ang problema, kung ma-upload, walang signal dito. Ang hirap. Ito ang farm nila, Chris. Ito ang daming rambutan. Sasawa ka. Ito mga pabo ni Nanay, Bibi. Nagkalat. Ito ang ating birthday celebrant. Hi Chris, happy birthday. Sabi ni Kuya. Sabi ni Kuya, bakit wala kayong mahabang video? O yan, binidyo ko na. <laughs> Hindi alam hirap ng signal.
Hinga muna.
Ito ang ating birthday celebrant.
Oo nga.
At ito ang mother ng birthday celebrant. Wow, <laughs> pretty ni Nanay. Fresh.
Kita mo yung ano? Picture?
Ay, inanohan ko.
Video.
Kasi si Kuya nagre-request, ang galit siya kay Ate G. Bakit wala man lang kayong mahabang video? Hindi kayo nag-upload. Hmm. <laughs> Yan, Nay. Lahat na.
Ano,
Mga pabo. Yan ang pabo ni Nanay. Mga bibe. Ito ang nyog, rambutan. Ayan, ang daming fish. Mamaya may mga palaro, banderitas. Merong akyat sa Palosebo. Request ng daddy mo, bakit daw hindi nagbi-video? Ang, ang iksi lang, wala daw ano, upload. Ayan, kuya. Ang anak mo. Ang anak mo, makulit. Ang tatay mo, namamahinga. <laughs> Andito ang ating ama. Ito ang tubig. Na dumadaloy. Isang fish pa. Hi, Father. Mag-hi ka sa anak mo, kay Kuya.
Hi. Kuya.
Nagre-request siya ng mahabang video daw. Nagagalit siya. Ba't wala daw video mahaba? Si Papa. Namamahinga siya. Dito sa kubo.
Birthday to you. Happy birthday to you.
Ang mga punong abala.
Saan? This is my sister. That's my sister, Uncle. My brother-in-law, husband of my youngest sister.
Hi.
This is my eldest sister, uncle.
Nice meeting you po.
Nice meeting you.
<laughs>
Ito ang uncle ni Chris.
Where's Chris?
It's over there with Nanay.
Oh, ouch.
Hindi, kaya yan.
Nag-jump na si Julia! Si Julia yan eh.
Oh, yes.
Just throw the dog!
Kuya ni mo dong? Asa na nga bo? Ato?
Nash! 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 Look. Uh,
Ma, dito pa nga lang
Buhay Libya with Dadinik T V.